Hello mga ate, mga kuya. Ayun, pag-uusapan natin ngayon ay paano nga ba mag-move on? Paano nga ba mag-move on? Sabi ng mga ibang tao, ang hirap daw, ang hirap daw kasi, oo, alam natin na sa dinami-dami ng mga nangyari sa inyo, ng boyfriend mo, girlfriend mo, daming memories na ginawa nyo, dami nyo mga kalokohan na ginawa, landian nyo, alam nyo yung mga ginagawa nyo, tapos bigla-bigla na lang kakalimutan. Alam natin na isa yan sa mabigat na proseso sa mga nabigo sa pag-ibig. So, ganito lang yan. Mga tips sa inyo kung paano nga ba mag-move on. Huwag na huwag nyo munang iisipin na mahirap. Isipin nyo, kaya nyo. Lagay nyo sa isip nyo na kaya nyo. Pero lagi nyo tatandaan na kahit na alam nyo namang minahal nyo, pero once na in the end kayo rin naman yung niloko o kayo rin naman yung iniwan at binastos lang sa relasyon, hayaan nyo, hindi kayo mga babae o lalaki, kayo mga babae para sa inyo, hindi nyo deserve ang ganun mga lalaki. Huwag nyo hahabulin ang tao, ang lalaki, kung hindi naman siya deserve sa pagmamahal mo. Lalo na buong pagmamahal mo, binigay mo, tas hindi niya to iningatan. Wag na wag niyo siyang hahabulin. Hindi kayo aso, prinsesa kayo, okay? Para na mga sa mga lalaki, kung may iba na yung kalandian yung girlfriend nyo, tas hinahabol nyo, mga brad, wag. Masyado kayong pogi para habulin yung mga ganang babae. Napaka low class. Isipin nyo na lang high class kayo, okay? Tapos, pangalawa, gawin nyo yung mga bagay na hindi nyo ginagawa. Makipag-hangout kayo sa mga kaibigan nyo, punta kayo sa mga parties, pero wag sosobra. Kumain kayo na maraming maraming marami sa mga free time nyo. Maglaro kayo ng mga online games o anumang games. Aliwin nyo yung sarili nyo, manood kayo ng mga funny videos. At pangatlo, wag na wag na wag na wag kayo makikinig ng mga music na mga pang-emotional, yung mga pang-broken hearted, kasi broken hearted na nga kayo, makikinig pa kayo ng broken hearted. Oh, sige, mag-emo tayo, okay? <laughs> Tapos, isa pa, wag kayong panghihinaan ng loob na parang lahat ganyan na, lahat niloloko ka. Wag, maging malakas ka. Lagi mong tatandaan na lahat ng nangyayari ay isang challenge para sa'yo. Isa yan sa mga dahilan kung bakit ka lalakas soon sa future. Hayaan nyo. Sabi nga nila, 'di ba, pag may umalis, may dumadating. Pero 'di ba, ang gusto natin kahit wag na sila dumating, wag lang siya umalis. Pero life must go on, guys. Kung umalis man siya, kung may mawala, kailangan natin magpakatatag at tumingin sa susunod pa na araw na haharapin natin. Dahil hindi natin alam kung magfo-focus lang tayo sa isang nakakasakit sa atin ay hindi natin mapapansin yung mga bagay na dadating sa atin at magpapasaya sa atin. So, wag na wag na wag niyong idodown yung sarili nyo kasi wala na, hindi ko na kaya, walang ganun.
Lagi niyong tatandaan na kaya mo yan, isa kang dahilan kung bakit ka nabuhay dito at may rason kung bakit ka andito para maging masaya, para magbahagi ng saya, ng ngiti, ng tawa dahil isa kang rason kung bakit ka andito. At never, never, never na ida-down mo sarili mo na hindi ka karapat-dapat na nabuhay. Di ba may ibang mga broken-hearted na ba't ba ako nabuhay? Huwag niyong ka-questionin yon dahil may reason kung bakit andyan ka. Siguro hindi pa dumadating yung right kung sino sa inyo, pero tamang panahon, tamang oras, at tamang situation o anuman, bigla na lang dadating yan at hinding-hindi ka iiwan yan. Kaya kung ako sa inyo, yung mga sinasabi niyong mahirap na wala siya, mahirap yung walang mga ganyan-ganyan, tingin ko, mas mahirap na walang internet, walang magulang, walang mga kaibigan na totoo, walang pagkain, walang chocolate, walang mabilis na internet, walang PC, walang 12 months na Xbox Live o ano man. Yun yung mga mahirap, guys. Hindi yung love life na pagbibigyan mo ng oras, tas in the end, masasaktan ka lang. Kung ako sa inyo, mag-enjoy kayo dahil mas masarap mag-enjoy. Huwag niyong ida-down yung sarili niyo dahil worth it kayo. Baby, I'm worth it. <laughs> So, ayun, lagi niyong tatandaan na huwag kayo madadown and lagi lang smile. Okay? Dahil every day is another day. When it's a rain, there's a rainbow. <laughs> Okay? I love you guys.